For today's video, another day, another vlog, another cheese, miss mga ka-cheesemosa, eh So, dating or nga aldo mga ka-cheesemosa, um, biyarnes santo, kot dating or tiganap miti biyarnes santo mga ka um, igi nga part, um, agro-robot kami nga mapanag karas mga kachismosa. Kat dahito ay kasangsangpot na nga na mga kachismosa. Kat napangkam nga nagkaras mga kachismosa. Kat simangpot kami dito ay kalapaw. Tapos nag na kami na panjiwaig mga kachismosa. Medyo asidog lang jiwaig it asidog lang genti kalapaw. Kat nagpapabakam nga rod din, mga kachismosa nga mapanjay waig agkaras karas. Kat dagito yung orti kakadwak mga kachismosa. Datitok mga kachismosa. Ket syempre gaputa Um... uh, narigat nga patyanan ay J. karasal mga kachismosa kat nagaramid dati ko mga kachismosa ay nagusar dati uh, ay pampa ikat dano mga kachismosa jay kamutin hagan na dayta nalipata mga mga kachismosa kat dati palang ti first nga naalad alad mga kachismosa kasi nasangputan misudan sudan nga galalan dati ito nga kini ni inik kini titok nga limar mga kachismosa tapos di kastan um, di nalagka po damo na panagsunugan kat imay kami matsimurot na kikarasal mga kat datada nga rin nga datnan mga kachismosa tapos itan um, timulong kami mata, makarsan kita, do'ty makarsan mima kajis mo sa inagandar dinala ng mga kajis mo sa kung magkakita nuna eh men Gut, napiksang sang orde ta pagkarkaras mi mga kachismosa kasli pa ng karkaras na kanyang tirabi. Eh, me, charis! Tapos itan mga kachismosa kat um, itan namin si Rokti ba ito mga kachismosa kat adati igat na so nga so tsusudsudsudan -sud na mga kachismosa kin aduti udang na or lagdaw na mga kachismosa na imas nga e jumping salad. Eh, me, tapos nakipagpidot nakpain na kapayin ang mga kachismosa tapos nung dikas sakot um, at kimaalam yung eh, mga kachismosa. Kinado talaga ti aragi unog na mga kachismosa orat adan um At tinulong kami nga agkambol mga kachismosa kasi pa ng kamkambol na tirabi mga kachismosa. Chari! Tapsaratan mga kachismosa na ala datay giigat <reco Christ>. nga kung kunadan <Indo> <g Indo> mga kachismosa. Igat lagi mga kachismosa. O datagi na alamin <absorbed> mga kachismosa dito ibaba baba mga kachismosa. Tapos itan kot um, pumangato kami mga kachismosa. Tapos may karsan man yung maysan mga kachismosa. dati kami nga rodon mga kachismosa. Kot kinarsan mga rodon mga kachismosa. Gamit mo't lang agi pinagkaras da yung baba mga kachismosa. Kot da da bato mga kachismosa di sakit uh, makita da uh, nagyan pa yunag nagna. tapos itan may katlo nga kinarasan mi mga kachismosa tapos itakot naging kakarasan na mo mga kachismosa eh me tap nun may kati ali danom na pa yung dadum mga kachismosa ngam ay tama katlo nga kinarasan mo mga chismosa basi tinaalami dita kasi nakarasan ka nung aminan mga chismosa kasi gayam mo no, kwa nakarasanan mga chismosa na alaanan kat awan ti maalan mga chismosa kat ikatak nga ruti danong na mga chismosa at yung na met kat ditan mga chismosa kat makainom kami at dati ubog gayam kat syempre kasi di ubing kami akat um, susup susup bidum bidum mabiyag ti uminom kasi mga chismosa kat dahitan nga ruti na mga chismosa dahititi na ala dati na paanda nagsunog mga mga kachismosa. Di kwansi si mang at kami mga kachismosa. Tanal, pasti karasan mga kachismosa. Ay tigid diro mga kachismosa. Um, diro. Fresh data mga kachismosa. Um, naala ti Biyarnes Santo. Nabisbisa ka nung aming agas nung maala ti Biyarnes Santo mga kachismosa tapos daytan nang pilas dati anak-anak na mga kachismosa gi ayukan kot, ay takaruti ka kaimasan nga parte na mga kachismosa isaw-saw mo lang tidirong hako nga bet ngabit mga kachismosa kat dahil tati naalami mga kachismosa di ay baba ay na pa o di na nagbalin nga kastan mga kachismosa o digo na imas ay ta mga kachismosa tapos dahil ti mati kwa ayukan nga kunada anak-anak ti ayukan nga linuto dati kwa basta ang kumulpa ng luto da dahil tan mga kachismosa tapos dahil kot so marunong jumping salad um tipe na dito, mga ka um, nga lang samdat takot mangga mga kachismosa naimas ka no dayta mga kachismosa um kasi ang kong bet mga kachismosa tapos itan ako at nagtungbo daw tan mga kachismosa tapos itan ako di kaanan mga kachismosa ramason ah mga yun, yun lang thanks